Magandang araw po. Ako po si Gabs Fidel para sa Landas ng Pag-asa. Tanong, nanonood po ba kayo ng balita ngayon? Uh, nababasa niyo po ba kung ano yung mga trending topics natin sa social media? Lalong-lalo na po yung tungkol sa flood control at yung mga kadikit nitong issues na halimbawa yung mga pamilya na involved, yung mga lavish lifestyles, uh, yung sh- pagiging show-off sa social media, sa mga material things na pinangahawakan nila. Ay, grabe po ano, saktong-sakto sa ating ebanghelyo po ngayon. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay galing sa sulat ni San Lucas, Kabanata labing-apat, mga talata isa at pito hanggang labing-apat. So sa ebanghelyo po natin ngayon, tinuturuan tayo ni Jesus na ang tunay na dangal ay hindi nakukuha sa pag-upo sa pinakamataas na pwesto o sa pagpapakitang gilas, kundi sa pagpapakumbaba at pag-anyaya sa mga taong hindi makakabawi sa kabutihang ginagawa natin. Halimbawa po, ang mga mahihirap, ang mga uh, pilay, sabi nga, bulag, at mga walang kaya. Alam niyo po, very timely din for me personally yung uh, gospel reading natin sa araw na ito. Kasi ako rin po, uh, I was humbled this past few weeks kasi nito pong mga nagdaang buwan, nagkaroon ako ng mga opportunities sa trabaho na bago po dumating yung mga opportunities na yun, akala ko sapat na yung alam ko, akala ko sapat na yung kakayanan ko, akala ko sapat na yung skills na meron ako. Para pag dumating yung mga opportunities na yun, feeling ko ready na ako. Eh kaso po dumating. At ang nangyari, kung kailan dumating yung mga opportunities, tsaka ako po naramdaman na hindi sapat ang alam ko, hindi sapat ang kakayanan ko, hindi sapat yung skills ko. Kumbaga ako rin po, I was humbled really this past few weeks. Kasi totoo, yung sinasabi nila na the more you know, the more you do not know. Yun po ang pinagdaanan ko itong mga nakaraang linggo na babalik at babalik talaga tayo at mangyayari sa buhay natin na mareremind tayo na, oo nga pala, no, tuldok lang pala talaga ako. Yun po ang paanyaya ng ating Panginoong Hesus ngayon sa Ebanghelyo nating araw. Napakalinaw po na ang buhay Kristiyano ay hindi tungkol sa pagpapasikat. Hindi rin po tungkol sa pagmamataas, kundi tungkol ito sa paglilingkod at pagbibigay ng puwang sa iba. So sa araw po na ito, anyayahan ko po kayo na pagnilayan ito pong tatlong tanong na to na itinatanong ko rin sa sarili ko. Um, mula nung pinag-reflectan ko itong ebanghelyo. Number one, ako ba'y mas inuuna ang impresyon ng tao kaysa ang tingin ng Diyos sa aking ginagawa?
Pangalawa, may mga tao ba sa paligid ko na hindi ko pinapansin dahil walang maibabalik sa akin? At pangatlo, sa anong paraan ko maisasabuhay ang tunay na pagpapakumbaba ngayong linggo? So ngayong linggo lang po. Ano po kayang pwede natin gawin para maisabuhay itong pagpapakumbaba na itinuturo sa atin ng Panginoong Hesus? Dahil sa panghuli, ang pamantayan ng Diyos ay iba sa pamantayan ng mundo, kagaya ng nakikita natin ngayon. Ang mababa ang loob, sabi niya, ay itinataas. At ang tunay na pagpapala ay dumarating kapag nagmamahal tayo nang wala po tayong hinihintay na kapalit. So final question, sino kaya sa mga tao sa paligid natin ang pwede natin ngayong, pwede nating mahalin ngayong linggo na hindi natin aantayin na magbigay sa atin ng kapalit? Muli po, ako po si Gabs Fidel para sa Landas ng Pag-asa. Maaari niyo pong i-share at i-like itong video at ibahagi sa mga kaibigan natin na tingin niyo may kailangan. Magandang araw po and God bless all of you.